So kaya binabahagi ko rin sa inyo mga kasari dahil hindi lang naman mga positive vibes yung ating binabahagi dito. So meron din namang negative. So kailangan ko rin ibahagi sa inyo para maging aware din kayo. So lalong-lalo na doon sa ating mga bagong nagsasari-sari store. So kumbaga may idea na sila or may guide na. So para maiwasan nyo to, panoorin mo hanggang dulo at malalaman mo kung ano yung isang bagay na pagkakamali na dapat wag nyo rin gawin. So baka matulad kayo sa amin. Kaya panoorin nyo and keep on watching. Hi guys, what's up? Magandang gabi sa ating lahat. Welcome back dito sa aking channel, Jennybet Mix TV, ang tinderong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. So for today's video mga kasari, meron akong ibabahagi dito. So about sa ating sari-sari store pa rin. So ito ay wag na wag nyong gagawin dahil hindi nakabubuti sa ating tindahan <laughs> mga kasari. So kaya bago natin ibabahagi sa inyo, ay nais ko muna kayong batiin na magandang gabi and kumusta ang inyong mga sari-sari store. So I hope na lumalago at patuloy na lumalaban para sa ating pangkabuhayan. So ngayon mga kasari ay talagang ito ay isang pagkakamali namin, kasi hindi lang ako, hindi lang yung aking asawa, so dalawa kami, dahil nga napabayaan. So kumbaga ngayong araw na ito ay hindi namin nabigyang pansin so yung bagay na ito. Kaya sa inyo dyan, sa mga kasari ko, ay wag na wag nyo itong gagawin para iwas na mangyayari talaga sa inyong sari-sari store. So kaya binabahagi ko rin sa inyong mga kasari dahil hindi lang naman mga positive vibes yung ating binabahagi dito. So meron din namang negative. So kailangan ko rin ibahagi sa inyo para maging aware din kayo. So lalong-lalo na doon sa ating mga bagong nagsasari-sari store. So kumbaga may idea na sila or may guide na. So para maiwasan nyo to, panoorin mo hanggang dulo at malalaman mo kung ano yung isang bagay na pagkakamali na dapat wag nyo rin gawin. So baka matulad kayo sa amin. Kaya panoorin nyo and keep on watching. So welcome back dito sa aking channel mga kasari. Once again, Jennybet Mix TV, ang tinderong vlog vloggeran ng Mandaue City. So bago tayo magpatuloy mga kasari, nais ko muna kayong imbitahin sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel at napapanood aking video. Huwag mong kalimutan i-like, comment, share, and subscribe my YouTube channel. Then click the notification bell and pa-click na rin ang bell all para updated sa lahat ng ating mga video na i-upload <laughs> about sari-sari store. So, hindi ko na patatagalin pa mga kasari at gusto ko nang ibahagi sa inyo para maging aware kayo. So, sa mga bagong nagsasari-sari store dyan, ito ay huwag nyong gayahin na para iwas na mangyari talaga sa inyong mga sari-sari store. So, are you ready? So, pupunta na tayo. Let's go! So, dito ko na umpisahan mga kasari at uunahin natin dito. So, pasensya na sa inyong naririnig. So, yung aming ref ay Ang lakas ng andar. <laughs> So ayun mga kasari, ito yung aking tinutukoy. Ito ay isang pagkakamali dahil hindi namin nabigyan ng pansit sa araw na ito. So ang daming naghahanap ng mga shampoo mga kasari at ito na lang talaga yung natira. Ito na lang yung available na shampoo dito sa aming tindahan talaga. Yan, so yung cream silk okay pa naman dahil ito lang naman yung mga sellable na hinahanap ng ating mga customer. So yung shampoo na lang talaga <laughs> ay na, ayan, kawawa dahil ilang klase na lang. So dito ako sa likod. So ayan mga kasari, ito na lang yung ating available na shampoo. Clear, Palmolive, pink, violet, at saka yung Pantene, tapos keratin na shampoo. So ilang klase na nga lang ba? Tatlo na lang. Apat na lang pala. So wala na yung aming Sunsilk, Head and Shoulder, at Dove. So ang dami nang nawala mga kasari. So kaya ito ay isang pagkakamali dahil talagang mabintang mabinta yung ating mga shampoo. So kaya huwag niyong gagawin mga kasari, no, hanggat maaari ay magche-check ng mga items. So kagaya ngayon, hindi namin ito napansin. Yan. So may nakapokus tayo sa ibang mga kailangan. So napabayaan yung ating mga shampoo. Kaya ang nangyari, so ito na lang. So wala nang maibigay. Kung may naghahanap ng Sunsilk, may maghahanap ng mga Dove, may maghahanap ng Head and Shoulder. So wala kaming maibigay dahil ito na lang talaga yung available na shampoo dito sa aming tindahan. So choice na nila yan kung gusto nila ang ating available na shampoo. At isa pa. So yung ating mga pangkape ay okay pa naman. So meron pa. Ayan. So yung mga nakikita nyo dyan, so yan lang naman yung mga hinahanap ng aming mga customer dito. So yan lang yung available na mga pangkape dito sa aming tindahan. At ito pa mga kasari ay talagang wala na rin talaga. So ngayon napag-isip-isip ko, kasi nga bukas may pasok pa yung mga estudyante, so marami pa talagang maghahanap ng mga shampoo. So ang nangyari, wala tayong maibigay kung maghahanap sila ng Sunsilk, Dove, Head and Shoulder, at kung ano pang mga shampoo na kinakailangan nila. So wala tayong maibigay dahil yun na lang yung available na shampoo. Para sa may maghahanap ng mga ganong shampoo ay meron tayong maibigay, pero choice na nila kung tatanggapin nila yung offer na ibibigay natin sa kanila. So may mga ibang customer kasi kung saan sila masiyang na shampoo, so doon talaga, yun talaga yung bibili nila na brand ng shampoo. Pero yung iba, pag sinasabing wala na at ito na lang yung available, so okay lang naman sa kanila. So yun lang naman ang mas maganda sa ibang mga customer. At dito na naman tayo sa ating mga dilata mga kasari. Yan, bungal. Ang daming bungal. Yan. So wala na tayong family sardines. So dalawa na lang yung natira. At yung ating ano pa? Kasi ito, pula at saka green. So wala na palang green. Tapos meron tayong San Marino, dalawang natira. Meron pa palang green sa baba lang. Yan, yung ating family. So nagkahiwalay na. So pula pala dito lahat. Tapos yung ating senyorita mga kasari, yan na lang yung natira, dalawa. So bukas makapagpamili tayo ng mga pandagdag dito. So dahil sa Sabado at Linggo, so medyo mabinta yung ating mga canned goods. At dito sa taas mga kasari ay may nabungal dito. So yung ating Carne Norte, so dalawa na lang yung natira.
At yung ating corned beef. So mabenta talaga yung ating corned beef mga kasari, no? Yan. So yan na lang yung ating available sa ating mga dilata mga kasari. At sa ating mga pangsabon, ayan, so okay pa naman yung ating mga pangsabon sa powder natin, yung mga Ariel, Tide, Surf powder. So meron pa naman tayo. Yung wala na lang sa amin, yung Zonrox na Color Safe. So yun ay mabintang mabinta rin, at yung 250 ml na original na Zonrox at saka yung maliit. So dahil Friday pa naman bukas, so meron pa tayong time para makapamili. So sana malaki yung ating benta bukas para makapagdagdag tayo ng mga kulang-kulang dito sa ating tindahan mga kasari. And yun lang yung aking binabahagi sa inyo na huwag niyong tularan dahil para maiwasan natin yun mga kasari, no, sa ating tindahan. So yun lang naman mga kasari yung aking binabahagi sa inyo at gusto ko rin talagang ibabahagi sa inyo dahil nga para maiwasan yung mga ganung mga senaryo. So katulad na lang sa shampoo, ang dami kaninang naghahanap ng shampoo mga kasari at wala talaga kaming maibigay dahil nga nakalimutan. So hindi nabigyan pansin yung mga shampoo kanina mga kasari. At yung ating dilata, so yun na lang natira. Friday pa kasi bukas, no, so marami pang maghahanap ng shampoo. So swerte na lang kung tatanggapin nila yung ating ino-offer, kung ano yung meron available sa ating tindahan. At yung sa ating mga dilata, so mas mabenta talaga yung mga dilata pag araw ng Sabado, Linggo. So yun yung mga talagang mabenta dito, yung mga dilata sa amin. At yun lang yung aking binabahagi sa inyo. Hindi lahat ng mga positive vibes lang yung ating ibabahagi sa inyo. At syempre mayroon ding negative. So kailangan ko din ibabahagi sa inyo mga kasari at para maiwasan nyo rin na hindi mangyari sa inyong mga tindahan. So katulad dito sa amin, at talaga namang isang pagkakamali na dapat wag gagawin sa ating mga sari-sari store. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat at sana meron kayong natutunan sa vlog na ito. At kung ikaw ay nanonood ngayon, kahit ikaw hindi kasari at napapanood yung aking vlog at hindi ka pa nakapag-subscribe, sana naman wag mong kalimutan i-like, comment, share, and subscribe my YouTube channel. Then paki-click na rin ang notification bell para updated sa lahat ng ating mga video na i-upload about sari-sari store. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat. And today is Thursday, so August 15, 2024. The day is the very special day because today is my birthday. <laughs> So happy birthday to me. <laughs> So yun lang, maraming salamat and happy selling sa ating lahat. More sales and more success. And may God bless us all. Bye-bye until my next vlog. Peace out.